Isang napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa hapong ito mga farmers, panibagong video na naman, panibagong kaalaman na naman dito lang sa Ka-Amazing Farming. Okay, bago natin umpisahan mga ka-farmers ang ating talking point about sa pag-spray, kung gaano kadalas tayong mag-spray sa ating tanim na talong, sa ating tanim na ampalaya, o sa iba nating mga pananim dito sa ating bukirin. Okay, so bago natin papatuloy mga ka-farmers, unang-una ako po ay magpapasalamat po ng ating Poong Maykapal dahil sa lahat ng mga biniyaya na ipinagkaloob niya sa atin araw-araw mga ka-farmers. Okay, kasi alam naman po natin mga ka-farmers, mga ka-viewers, kung wala siya ay wala po siya tayong magagawa. So amen. Okay, so ulitin ko, from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. Isang napakagandang hapon po mga ka-farmers. So welcome back sa ating munting YouTube channel sa panibagong video, panibagong kaalaman dito lang sa Ka-Amazing Farming. Okay, so ang ating talking point mga ka-farmers ay ito. Gaano ba tayo kadalas mag-spray ng mga insecticide, fungicide, foliar sa ating mga pananim tulad ng talong, ampalaya, kamatis, masili, o kahit anong pang mga pananim. Okay, so ngayon mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo. Ang i-share ko sa inyo mga ka-farmers, yung na-experience ko. Okay, so kung ganito nakalaki ang ating tanim mga ka-farmers, alam niyo, 3 days after transplant pa lang, ha? 3 days after transplant pa lang, pwede na akong magpa-spray. Halimbawa, kung ang problema po sa aking tanim ay insekto, so ang i-spray natin dito mga ka-farmers, pwede ang Actara. Kasi ang Actara mga ka-farmers ay isa po siyang foliar insecticide. Paano po gamitin si Actara mga ka-farmers? Kung halimbawa ay kita'y bumili ng Actara isang box, ang laman po niya ay 15. Okay, so bawat sachet mga ka-farmers ay 10 grams. Ang isang sachet na 10 grams, dalawang knapsack sprayer po. Okay, so sa madaling salita, bawat isang knapsack sprayer, ang ilagay natin mga ka-farmers 5 grams lang. Okay, so paano po ang technique mga ka-farmers? Kasi powder siya. Paano natin malaman na ito ay ano po siya, 5 grams, di ba? Kasi granules po siya mga ka-farmers, no? Granules siya, parang feeds na mga maliliit, no? Okay? So share ko lang po sa inyo mga ka-farmers, pwede ka kumuha ng mga empty bottle ng like sa Nature Spring. Tapos maglagay ka ng dalawang sardinas na tubig. Doon mo siya ilagay mga ka-farmers. Yun ang technique niya para pantay. Pagkatapos i-check mo siya hanggang malusaw na siya lahat. Pagka malusaw na ang Actara mga ka-farmers, mga ka-viewers, empty bote ng Nature Spring, pwede ka na kumuha ng isang sardinas. Kasi sa isang sachet na Actara, dalawang sardinas, dalawang knapsack sprayer lang po. So paano natin siya para fair mga ka-farmers, at hindi malamang yung kabila. Kasi pag halimbawa susukatin mo, kasi may pansandok siya, baka kulang ang sa kabila, tapos marami ang sa kabila. Parang pantay mga ka-farmers, yun po ang tips na maibigay ko po sa inyo. Ang isang sachet na Actara, ilagay sa empty bottle na may tubig na dalawang sardinas. Pagkatapos malusaw, doon ka kumuha ng isang sardinas. Okay, paano siya natin ilagay sa tank load? Una, maglagay ka ng tubig, kalahati sa knapsack sprayer mo. Tapos doon mo na ilagay ang isang sardinas. Pagkatapos aluging, then dagdagan ng tubig. Yun po mga ka-farmers ang may pantay-pantay na kalabasan. Okay. Sunod mga ka-farmers, ano po ang mga fungicide sa bago nating tanim? Okay. Pwede ang Serenade mga ka-farmers. Ha? Pwede ang Serenade. Kasi ang Serenade ay palagi ko nang ibinahagi sa inyo na isa po siyang organic fungicide, Bacillus po siya. So ibig sabihin, good bacteria po siya. So sa pagkaganitong edad mga ka-farmers, ang pwede nating ma-encounter na sakit sa ating tanim na talong ay yung tinatawag na mga damping off or gum stem, yung pagkatuyo sa puno po, di ba? Okay. Tapos mga ka-farmers, may iba pa, dulot ng bakterya. Okay? So ang Serenade, may dalawa tayong application. Pwede natin siyang isabay pagdilig sa fertilizer. Gaano ba karami kung halimbawa isabay ko siya sa pagdilig sa fertilizer? Kung nakita nyo yung kulay blue na mga drum, isa po siya, ang laman po ay 200 liters of water. So maglagay lang po tayo ng 200 ml na Serenade. Isabay natin sa pagdilig. Kung i-spray mga ka-farmers, 40 lang po ang mai-share ko sa inyo hanggang 50. Yun lang. Pero pagdilig mga ka-farmers, kasi para sa ugat siya. No, para sa ugat. Para maiwasan mga ka-farmers yung gum stem or yung mga tinatawag nating bursal wilt or bacterial wilt, or sa madaling salita sa ibang mga pananim, wilting. Okay, so yun po no mga ka-farmers, ang mai-share ko sa inyo patungkol po sa fungicide na ating gagamitin na Serenade. Okay, so gaano po ba tayo kadalas mag-spray? Pag ganito mga ka-farmers, kalaki pa ang ating tanim, pwede tayo every week. Ha, every week. Okay, halimbawa nag-spray ako isang beses Actara, ano po ba ang susunod? Pwede na ka mga ka-farmers, no? Pwede ang Prevathon, pwede ang Gold. So mag-umpisa tayo sa mga insecticide na kung tawagin natin mga ka-farmers ay mga generic bago tayo gumamit ng mga napakatapang na mga insecticide. Kasi kung halimbawa ay mag-umpisa tayo sa mga matatapang na insecticide tapos wala na tayong pambili kasi hindi pa tayo nakaharvest, hindi na natin makontrol ang mga pesteng insekto. So sana po yung tip natin, no, sa pagkontrol ng mga pesteng insekto, mag-umpisa tayo sa mga mura nga mga insecticide. Like gold, okay, pwede si Cartap, pwede si Mitomil. O yun lang mga ka-farmers, every week lang natin gawin. Tapos ano naman po ang mga fungicide na pwede sa susunod na araw pagkatapos natin maggamit ni Serenade? Okay, so share ko lang po sa inyo mga ka-farmers, pwede ang mga Typhanate, ay ano po, pwede ang mga Typhanate, yung mga Armor, or mga Top CNM, mga basta yung mga ano lang mga ka-farmers, pwede mga mancozeb, katulad ngayon kung tag-araw, pwede ang mga mancozeb, o kahit anong mga available, pwede din siya mga ka-farmers. Okay, except lang sa maulan ng mga panahon, kasi pag maulan ang mga panahon mga ka-farmers, hindi din ako gumagamit ng mga powder na mga ano. Kung gumagamit man ako ng powder sa tag-ulan, halimbawa, Daitin Antracol, o isabay ko sila mga ka-farmers. Pero kung sa tag-araw, yan, pwede yan. Pero pag sa tag-ulan mga ka-farmers, ang karamihang ginagamit natin din nagamit tayo ng mga Rally, mga Amistar, Luna Sensation. Yun po ang ating ginagamit, yung mga nag-AI ng mga difenoconazole, mga carbendazim. Yun po, kahit anong uri mga ka-farmers ng mga carbendazim or mga difenoconazole or mga acisotrobin, pwede din siya, pwede din siya. Alam niyo ba kung bakit? Kung acisotrobin ang ating pag-usapan na AI na available sa mga fungicide nating ginagamit, kaya po niyang protektahan ang ating tanim sa maulan na panahon. Alam niyo ba mga ka-farmers kung bakit? Kasi ang Amistar mga ka-farmers, once na maisprehan ang ating tanim or Cabrio, para siyang naka-umbrella, para siyang naka-coat, para siyang nakapantalon or nakabuta. Ang ibig po sabihin mga ka-farmers, para sa sobrang lamig mga ka-farmers, bulot ng pabago-bago ng panahon, ay hindi po siya madadatnan. So yun po ang ating talong na naka-Amistar, naka-Luna Sensation, naka-Eminent Star, naka-Robato. So yung mga produkto na nabanggit ko, pwede nyo gamitin. Okay, okay na mga ka-farmers kung makakabili ka ng isang produktong, halimbawa, ay ang nabili mo, Amistar. Okay, pwede mo na iba mga ka-farmers, Rally ba, or Carbendazim, o ano, basta yung kaya protektahan ng ating tanim, okay, may dalawa ka pang alternate. Kasi ang mga punggos may immunity din mga ka-farmers. Okay. So sana nga no, sa ating video may natutunan kayo. So ulitin natin every week hanggang sa makaharvest na tayo. Pag halimbawa ay makakaharvest na tayo mga ka-farmers, ano po ang practice natin sa pag-spray? Share ko lang mga ka-farmers. Pagkatapos kong mag-harvest, spray ako uli. Kasi halimbawa kung linggo-linggo ako mag-spray. Kung halimbawa may harvest ako, tapos halimbawa ay Biyernes, baka may araw akong tama sa harvest sa Huwebes. So pag mag-harvest na, ito ang tips ko para sa inyo.
Pag-spray mo ng insecticide, pwede isabay mo ang fungicide. Ano po ang insecticide? Ano po ang fungicide na compatible? Tapos, foliar. Okay, share ko po sa inyo mga ka-farmers. Halimbawa, pag gumamit ka ng produkto ng Syngenta, ang gagamitin mo doon mga ka-farmers ay Alika. Si Alika, ang AI po niya ay Lambda Cyhalothrin at saka Thiamethoxam. Tapos, nakalagay doon, pwede siyang ihalo sa fungicide na o ano. So, babasa mo doon mga ka-farmers. Tapos, pwede mo siyang lahukan ng score. So, Alika at saka score. Pwede Alika or Amistar. So, yun po ang aking ginagamit. Ano po ba ang mga foliar na pwede nating isabay? Kung available sa inyo mga ka-farmers, ang Green Acres, yon pwede. Ang Peters na 2020, pwede. Ang NutriPlant AG, pwede. O kahit anong uri mga ka-farmers na mga synthetic na mga foliar fertilizer na meron ka, pwede din siyang isabay mo sa pag-spray after harvest. Ano po ang i-alternate nating mga insecticide? Halimbawa, nag-spray ako ng Alika, nag-spray ako ng Amistar, tapos foliar. Ano po ang pang-alternate pagkatapos harvest? Alamin natin mga ka-farmers, ay si Alika ay para po siya sa mga pakpak, sa mga uod, pero hindi lahat na uod ha, ang kaya niyang i-control. Pili lang mga ka-farmers. Tapos yung tawag natin may pakpak, yun ay white fly. Okay, or mga piyangaw, so kayang i-control. Okay, ano pa ang i-alternate natin ni Alika at saka ni Amistar? Or iba pang mga foliar na ating gagamitin na pwede sa ating tanim pagkatapos harvest. Okay, bigyan ko kayo ng tips mga ka-farmers para makakatulong po sa inyo. Halimbawa, kung ang gagamitin mo ay Benevia, ang insecticide natin, alamay natin si Benevia para saan? Para po siya sa mga fruit shoot borer, mga thrips, yung tinatawag nating mga chewing and sucking insect. O, yun po ang kaya niyang i-control mga ka-farmers. Dala na din niya ang white fly, mga hopper. O, yun po no mga ka-farmers. Ano po ang mga fungicide pwede nating isabay? Yung Purso. O, si Purso mga ka-farmers, yun po ang ating fungicide, ay Piconazole ang ano, AI niya. O, yun ang ating isabay mga ka-farmers sa pag-spray. Ano ba ang foliar? Okay, kasi kung may bunga na, maganda ang mga ka-farmers ang foliar na available ang potassium, calcium, zinc, at saka boron. Yun po ang maganda. Saan natin sila mahanap mga ka-farmers? Sa 945-15 na Peters, available ang mga micronutrients. Sa Green Acres, available ang mga micronutrients. Sa NutriPlant AG, available ang mga micronutrients. Hindi lang major elements, hindi lang secondary nutrients. Halos lahat ng mga nutrient ay nabanggit ko ay nandoon na sa kanila mga ka-farmers. So yun po ang ating ginagamitin. Tapos mga ka-farmers, halimbawa kung maulan ang panahon, Dagdag lang po ito mga ka-farmers, pwede sabayan mo ng sticker spreader para hindi sayang ang inyong ini-spray. Kasi karamihan mga ka-farmers na ating ini-spray, halimbawa nagpapa-spray tayo after harvest, kagaya ko magpapa-spray ako ngayon. Tapos hindi ganito kaganda ang panahon. Sayang mga ka-farmers pagkatapos i-spray ay umulan. So yun po mga ka-farmers, no, ang ma-experience nating mga farmers sa maulang panahon. Mag-spray ako ngayon, maaliwalas. Tapos hindi ka pa natapos, nasa kagitnaan pa lang ka sa pag-spray, bigla lang umuwan. So sayang mga ka-farmers, mas maganda may sticker spreader ka para safe po ang inyong ini-spray insecticide, fungicide at saka foliar na para proteksyon sa tanim laban sa insekto, proteksyon sa tanim laban sa punggos at saka sa foliar na pagkain sa ating tanim. Okay? So, ang APSA 80, isa ding foliar sticker, pwede natin gamitin. Gaano ba karami ang dosage? Kung halimbawa ay ang mapili nating sticker spreader ay APSA, 3 to 5 ml na po mga ka-farmers. Ang 3 to 5 ml na dosage sa APSA 80, kaya na pong proteksyonan ang mga insecticide na ginagamit mo para sa pesteng insekto, ang fungicide na para sa punggos at saka ang foliar. Para halimbawa kung umulan, hindi na po siya basta-basta mahuhugasan o mabanlawan sa tubig ulan. Okay, so yun po no mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang ma-share ko po sa inyo sa hapong ito. Sana nga sa mga baguhan pa sa ating munting YouTube channel, bago tayo magtapos mga ka-farmers, mga ka-viewers, mega love shout out po sa lahat nating mga bagong followers, mga subscriber. Sa ating FB account, meron nang nag-subscribe mga ka-farmers. At saka sa ating munting YouTube channel, no, mga subscriber po ni Idol Buddy Gansinya. Thank you so much po sa inyong pagsubaybay. Karamihan mga ka-farmers, mga OFW galing sa ibang bansa. Sana po mga ka-farmers, magpatuloy po ang inyong pagsuporta sa akin. Iisipin ko na lang mga ka-farmers, yun po ang mga maagang natanggap ko sa inyo kasi alam niyo naman, December tayo ngayon. So thank you sa maagang pamasko. <laughs> Kasi yung suporta nyo mga ka-farmers, malaking bagay na po, lalo na yung pag-share nyo sa aking mga video at saka yung mga ads, no? Yun lang ang hihingiin ko sa inyo. Kung maaari, huwag nyo lang i-skip ang aking ads kasi doon lang po kami kumikita mga ka-farmers. Kaya ako palaging nagsipag sa paggawa ng content para makakabahagi ako sa inyo. So yun lang ang favor na hinihingi ko sa inyo. At yun lang po mga ka-farmers, no? Okay, so mega love shout out po sa mga bago nating subscriber. Ulitin ko, sa mga commentator, sharer, kasi pinakamahalaga ang sharer mga ka-farmers, parang lalo pang dumami ang ating mga viewers. Okay, so sa inyong lahat at inyong walang sawang suporta, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. So abangan nyo mga ka-farmers ang susunod pa nating mga video para po sa dagdag kaalaman, dagdag karunungan na ating matutunan dito lang sa Ka-Amazing Farming. Bye-bye na po. Thank you.